Okay, so hello guys! Magandang araw po sa ating lahat and welcome back po sa aking munting channel. At medyo may nagpopukpukan na naman po sa ating kapitbahay. So, mahina lang naman, hindi naman ganun kalakas. Okay, for today's video guys, uh, nakita niyo po ba yung aking uh, bougainvillea? Ililipat ko po yan siya dito sa pwesto ng aking mga rubber tree. Kasi guys, yung aking rubber tree ay nahihirapan or nabubutas yung mga dahon dahil sa aking mga dragon fruit. So medyo matalim yung medyo matalim kasi yung mga uh, tinik-tinik ng dragon fruit. So kawawa si rubber tree na mabubutas lang, so sayang yung dahon. Okay, so kung bago pa lang kayo guys sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa pong mga videos. So let's go! Okay, so kape tayo. Okay guys, ah, uh, ganito. Ibababa ko muna tong mga nandito. Try kong subukan <laughs> kung kaya ko silang ibaba kasi mabibigat na ito sila. Yes, so ibababa ko sila dahil uh, hindi natin makuha yung mga rubber tree sa mga pader na nakasampa kung hindi natin to sila ibababa. So, kailangan muna natin silang tanggalin. Okay. Oh. Ito yung aking ano, malaki na siya guys. Oh. Ito yung aking, oh, yung sarap ng hangin. Yung aking red palm po ba tawag dito? Ayan po. Ay, sumangga siya doon. Ayan po. Oh. Ayan. Ito po yung aking red palm. Ayan. Ang liit lang nito yung napunta sa akin. So, dyan ka muna. Katulad nga po ng sinasabi ko, yung mga maliliit na mga halaman na dating nandito sa akin, ngayon nagsisipaglakihan na sila. So, parang ang gusto ko na lang pong mangyari ay focus na lang po ako sa mga malalaki. So, hindi na ako nagdadagdag. Pero mayroon na naman akong uh, nagustuhang halaman sa isang kaibigan ko sa Laguna na ino-orderan ko, inorderan ko ng aking Queen Elizabeth. So, medyo may pagkamahal-mahal pa ng kaunti. So, hintay-hintay na lang natin na magmura. Ayun.
Oh. Tapos ito naman ay see, nakita niyo po ba ito? Napanood niyo po ba ito? Mabigat siya. <laughs> Umuuga sa hangin yung aking camera. <laughs> Ay, huwag ka sana mahulog. Ayan. Ayan. So ito siya yung aking alocasia. Ayan. Kung inyong napansin, nagkaroon akong panahon na magkalkal dito sa aking garden dahil may tao po sa ibaba. Ayan. Ang laki niya na guys. Oh. Ito nagiging puno to, di ba? Ayan. So, dyan ka muna. <clears throat> Ang ganda niyang alocasia, uh, pang display. Lagay mo sa sala mo or kung saan part ng bahay mo. Maganda yan. Ang kaso lang, kailangan hindi po siya patagalin na wala sa init kasi ang alocasia guys ay nangangailangan yan talaga ng init. So minsan, dinidisplay ko siya uh, one week lang, hindi katulad ng ibang, ay may bubuyog! Hindi katulad ng ibang mga halaman na tumatagal. Pero si alocasia, kailangan one week lang, ibalik mo na siya para mainitan din siya ulit. Pero after mo siyang ibalik sa initan, kailangan mo muna siyang i-relax. Nire-relax ko muna siya dyan sa loob na hindi talaga siya direct sunlight kasi baka masira siya. So, ayun ang ginagawa ko dyan sa kanya. So, as you can see, ayan ang aking mga rubber tree. So, tatanggalin ko na sila. Ayan. Oh. Masisira yung kanyang dahon. O, diba? Ganito nakahirap mag, ano, ng aking rubber tree. Ayan. O, diba? Ang gaganda ng kulay na nila, guys. Oh. Ayan, oh. Mm. Medyo maano lang sa camera. Ayan. So, ibaba muna natin siya dito. Yung ibang rubber tree ko, guys, medyo busog na busog sila sa init. Kaya medyo, oh, ayun. Ayan, ito yung isa. Ayan. Okay. Ay, humiga siya. Ayan. Nakakaawa yung ano, nakakaawa kasi yung mga ano ko, yung mga rubber tree ko kasi ang aking dragon fruit ay nag-triple sanga-sanga na po sila. Pakita ko sa inyo guys ha. Sobrang ano na sila talaga. Sobrang nagsanga-sanga na sila. So hinihintay ko na nga lang po. So ilang buwan na lang magbubunga na to. Nangihinayang ako sa dahon kasi tumatama sa mga sanga ng dragon fruit. Mm-mm. Kaya kailangan ko silang ilipat or pagpalitin ni bougainvillea kasi si bougainvillea hindi naman siya masyadong nagdahon guys. Kung inyong nakikita yan, oh, kakaunti na lang yung dahon niya kasi mas dumami yung bulaklak niya, which is good naman. Mm-mm. Okay, so isunod natin itong isa. Ito medyo mabigat-bigat to.
Ay, ayun. Ito medyo mabigat-bigat to siya guys. Kasi medyo malaki-laki to siya. Ayun, mm-mm. Mm, medyo malaki-laki to siya. Ayun. Hindi pa ako nakapag-try. Pero parang gusto ko siyang subukan. Yes. Mag-display ng rubber tree sa sala, sa baba. Never pa ako nag-display kasi guys ng uh, rubber tree sa ibaba. Ang madalas ko po kasing i-display doon is yung aking dragon tail, si Alocasia, at itong si uh, red palm ko. Yan. Tapos yung aking uh, tawag nito, Orlando. Yun po ang madalas kong na-display. So sa ngayon, ang na-display ko, first time ko din siyang na-display is yung aking ano, yung aking bird's nest. Maganda naman siya, oo, maganda. So siguro one week na yun siya doon. So kailangan ko na rin siyang iakyat. Ayun, so next na natin ating okay. Uwa. Uwa. Okay. Ayun. Sakit. Aw. Oh. Ay. Hmm. Okay. Pops up. Ayun. Ayan. Ayun. So, ayun, medyo mainit pa siya guys ah. Medyo <laughs> nabibilad-bilad pa yung aking alimpatakan. Ayun. Uh, mamaya pakita ko po yan sa inyo mamaya. Mas gusto ko siya dyan kasi uh, unang-una, sa baba, kapag nasa ibaba ka, pag tumingala ka, makikita mo yung bulaklak. Kasi pag nasa baba ako, pag tumitingala ako, yung mga nakikita ko po is yung mga sanga ng aking dragon fruit. So, dagdagan natin siya ng another kulay, na kulay pink. So, pag nag-go down yan siya, makikita mo yung mga bulaklak. Yes.
Okay. Pwede natin siya. Ay. Ito lang ang mahirap sa ganito. Okay. Hmm. Ay. Oh my. Masakit. Kailangan natin siyang ilusot para kita yung kanyang ganda. Yung kanyang beauty. Ayun, ay lusot ko siya, guys. Okay. So, para makita yung kanyang beauty down there. Ay. Ayun. <laughs> So, ayan. Ang ganda. So, kita na yan siya sa labas. Yes. Okay. <clears throat> Okay. So, natutuwa naman sana ako pag namamatay yung il, ah, <laughs> ang araw. Pero, camera ko din dumidilim. So, tiyaga-tiyaga na lang. Okay. So, ibaba natin isa. Ayun. Okay. Okay. Next. Oh. Okay. Oh, wow. Hmm. Okay. So, ayun. Ay, sumagi siya. So, ayan yung bulaklak niya, guys. Ayan. Ayan, oh, mm. So, ito yung ano, ito yung makikita sa ibaba. Ayan. Kasi, ibababa natin siya dyan. Ay, ang lakas ng hangin. Ay, sorry. Wala kayo. Puro naman kayo tinik-tinik eh. Tinik ng dragon fruit and tinik ng uh, bougainvillea. Okay. Ay, no. Hindi siya abot. Okay. Mali siya ng pinasukan. Mabigat ah. Okay. Wait, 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 wait. Ang hirap. Okay. Okay. Let's go, Tony. <laughs> Okay. Tatalian kita dyan mamaya. Don't worry. Okay. Ow! O, diba? Ang hirap maglipat ng bougainvillea. Yes. Ang sakit. Okay. So, ay. Diyan. Okay. Sumasabit sa akin tainga. Oh, ay, kawawa naman yung aking fruity fruity. Oh, wow. Baka maputol. Sayang naman. Ay. Wait, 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 wait. Kailangan niyang pumasok sa... Ang sakit ng tinik! Ah.
Okay. Ayun, mikit dahan-dahan ano. Ayun. Okay. So, ayun. Ah, hirap niya ah. Okay. Ah. Hmm. Ayan. So, ay. Hmm. Okay. Ikutin na lang natin siya para ito, okay, hindi pwede. So, dyan na lang siya. Hmm. Got it. Ayun. Ayun! So, ang hirap maglipat <laughs> ng bougainvillea, guys. Mahapdi. Mahapdi sa balat. <laughs> Mahapdi sa balat. Kasi maliban sa tumatama yung aking mga balat sa bougainvillea, tumatama din yung aking balat na iba sa dragon fruit. Double dead. <laughs> Pero, <laughs> oks lang yan. Basta mapaganda lang natin yung ating garden yesterday. Ayan, so ayan na. Ah, uh, nailipat ko na yung dalawa. So, dalawa lang naman yung aking bougainvillea. So, etong ating gloriosum ay kailangan ko na siyang ibaba. So, hahanapan ko din yan siya ng another pwesto. Kasi ang aking mga rubber tree na iakyat ay isa, dalawa, tatlo. So, kailangan mapagkasya natin siya dito sa lagayan na to. Actually guys, yung lagayan na yan, alam niyo po ba kung ano yan? Lagayan po yan ng ano namin, uh, T V namin dati, yung thirty-one inches, thirty-two inches namin dati. Ay, nag-upgrade, so hindi na kasya yung isang T V dyan. Tsaka ano na siya, uh, nagkalawang na siya. Do, pintura lang naman ang kailangan. So, ginawa ko na lang siyang patungan ng halaman dyan. Ayan. So, iaakyat na natin itong una, ang malaki. Oh, wow. Mabigat po. Okay. Yan. Ha. Okay. Ah.
Okay. Wow! Mukhang mas maganda yung pwesto niya dyan. So, sana mapagkasya ko yung tatlo. Sana. Yun. Ito. Isunod natin to. Actually, ito. Ano na to siya, guys? Ah, uh, pwede na rin to siyang ikat or i-markot kasi ayan na siya, oh. Mahaba na siya. Ayan, oh. Mapapanahonan ko din to siya ulit na mai-markot para dumami palalo yung aking rubber tree. Ayan. Okay. Ayun. Uwa. Ayan. Okay. Yan. Wow! Perfect. Hmm. Okay. Ito. Ay, yun. Dito pa. Yan. Oh, wow. Yan. Ayun. Mm. Ha? Ayan. Okay. So, may isa pa ditong natira. Kaya pa natin siyang ilagay. Hindi ko lang alam kung kaya ko rin nga siyang tanggalin dito sa ano, dito sa tabi ng ano na ito. Kasi naipit na talaga yung mga dahon niya, guys, sa sanga ng mga dragon fruit. So natatakot naman ako kasi alam niyo po yung dragon fruit, uh, magalaw mo lang siya ng kaunti, lalo na yung lalo na yung kanyang ano, yung kanyang pinagdugtungan niya, parang tinubuan ng kanyang another sanga, mabilis pong maano, mabilis pong maputol. So tignan natin kung kaya natin siyang tanggalin. Natutuwa kasi ako sa dragon fruit ko, guys, kasi ah uh, mabilis siyang nagsipagsanga. Dumami na dumami yung sanga niya. So, malapit na rin siguro itong magbunga. Okay, try natin tanggalin ito. Kung makakaya. Na hindi, ah, uy, huwag ka sana. Yun. Okay. My God. Okay. Perfect. Okay, that's it. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun, oh. Mm, diba? So, nakakaawa sila kasi, tignan nyo po ha. Ayan, oh. Mga dagta niya. Ay, di kita. Yung dagta niya, guys. Ayan, oh. Kasi pag tinatamaan sila, pag humahangin, tinatamaan sila ng, ayan, ayan, oh. Kita nyo na po ba yan? Dagta po ng rubber tree yan. Alam naman po natin na si rubber tree ay madagta. So, ayan, pag tinatamaan po sila ng ano, ng sanga ng aking dragon fruit. So, <laughs> kailangan natin siya talagang ilipat. Ayan. Ayun. Asya. Ayun. So, napagkasya ko sila, guys. <laughs> Napagkasya ko sila sa taas. Actually, kulang pa ng ano. Pwede pa siguro. Isa pa dito. I-try natin yung ating ano. Ito. Ito si ating pinagkuhaan, pinagmarkutan. Ito, mother na to siya. Ayan, oh. Ito yung ano niya. Ito yung naging ano niya. Ay, ang bigat niya pala. Ito yung naging sanga niya. Ito sila, oh. Ito siya, oh. Ito. Ayan, ito yung naging bagong ano ng aking Black Prince. Bagong sanga niya. Ay, bagong sanga, bagong, yung natanggal kong namarkot ko sa kanya. Ayan yun. Mm-mm. Ayan. Ay! Okay. So, pwede pa isa dito. Ilagay natin ang mother. Ayun. O, diba? Okay. Ayan. Pwede pa nga. <laughs> Ayan. O, ang ganda ng pwesto niya dyan. Okay. So, ipakita ko sa inyo guys ha. Para makita nyo kung gaano nakaganda yung pwesto niyo dyan. Much better yung pwesto niyo dyan. Yan. So, ayan guys, yung aking ano, yan yung aking pinagpatungan sa kanya dyan. Ayan. O, di ba nas napaganda ko yung ano niya dyan, pwesto niya. O, ha? Mas gumanda siya. So, si Bougainvillea, mas gumanda rin yung kalagayan niya rito kasi, ayan, uh, naandun yung kanyang ano, naandun yung kanyang bulaklak. So, pag nasa ibaba ka, titingala ka dito sa taas, makikita mo yung ganda ng mga bougainvillea, mga bougainvillea, mga bulaklak niya. So, itong isang ito, iano lang natin to. I-try lang natin to siyang ilipat doon sa loob para mamaya doon lang lahat yung mga bulaklak niya. Okay, so ayan yung sinasabi ko guys, ang aking dragon fruit to. Hindi lang hindi tayo pwedeng lumapit ng masyado ha. Kasi baka malaglag yung aking camera. So sayang naman. So ayan oh. Ayan guys oh. Ayan. Oh, 'di ba? Sanga-sanga na siya guys. Ayan. Yan yung kinakatakutan ko kasi na maputol, na iniingatan ko. Ayan. Tapos ayan yung mga ano, bagong tawag nito, mga bagong sanga niya, magiging bagong sanga niya yan. So pag lumaki ang mga yan, kailangan ko nang tanggalin si, ano ba kasi tawag dito sa kanya, si Brazil. Nandito kasi si Brazil guys. So kailangan ko na yan siyang tanggalin. Ayoko siyang nakasagabal dyan sa kay dragon fruit. Ayan. So, ang ganda na, oh, di ba?
Ay, grabe. So, <laughs> katulad na sabi ko kanina, medyo malakas nga po yung hangin. So, ito na nga, sa takot ko, naisip ko na kung yung cellphone ko sumama sa pagbagsak ng aking phone holder. So, baka siguro hindi ano, hindi <laughs> hindi ko ma-imagine kung ilang crack siguro kasi syempre semento yung babagsakan niya. So, hindi ko ma-imagine siguro guys kung ilang crack ang meron yung aking cellphone sa ngayon. Yes. Buti na lang dahil finokus ko sa inyo, ayan na naman, humahangin na naman siya. <laughs> So, buti na lang, finokus ko yung aking dragon fruit dahil kung hindi ko nahawakan yung cellphone ko, hindi ko siya tinanggal sa holder ko, at ipinokus sa inyo yung aking dragon fruit, baka talagang kasama siya. So, hindi pa talaga siguro ano ni Lord na kasama siya. Dahil alam niyo po, ang aking cellphone ay ang kanyang tempered lamang po, ay yung manipis lamang po na sinasabi nila kasi ang cellphone ko po ay mahirap po siyang lagyan ng tempered na yung matitigas kasi bumubuka po siya. Kasi yung square po kasi siya na mahirap po talaga. Mahi, hindi ko po ma-explain. Basta uh, ano nyo na lang po yung Samsung S twenty-three Ultra. Mahirap po talaga siyang lagyan ng tempered. So, ang pinalagay, anti-scratch na lang po. So, hindi ganun katibay yung kanyang tempered. So, <laughs> kung, kung kasama siya sa bumagsak, ayan nga po, ayan po yung aking ring light. So, durog. I know, hindi naman siya durog, as in bali lang talaga siya. So, hindi na siya pwedeng magamit dahil wala na siyang paglalagyan ng lock. So, siguro, dito na lang magtatapos yung ating video kasi wala na po akong <laughs> wala na po akong phone holder. So, parang natatakot ako. Meron ako maliit, yan po yung gamit ko sa ngayon. Pero parang natatakot ako kasi parang yung ang hangin, parang ipo-ipo na bigla na lang, bigla-bigla. So, since medyo ano na din naman, natapos ko na din naman siya at naipakita ko na sa inyo ang mga ginawa ko. So, ituloy-tuloy ko na lang yung pagligpit dito, pagbalik ng mga tinanggal ko dito mga halaman. So, hanggang doon na lang po, hanggang doon na lang po siguro yung ano, hanggang dito na lang po siguro yung aking video kasi sa totoo lang guys, grabe talaga ang kaba ko eh. <laughs> Kinabahan po talaga ako. Dahil iniisip ko pa lang na kung kasama yung cellphone ko sa bumagsak, my God, anong paliwanag ang ibibigay ko <laughs> sa kanila? <laughs> Na napaka-ano ko, napaka-aksaya ko ng cellphone. <laughs> Yes. Pero thanks God naman dahil hindi po nakasama yung aking cellphone sa bumagsak. So, mag-i-end na po tayo ng ating ano, mag-i-end na po tayo ng ating video. At least po, uh, naipakita ko po sa inyo kung ano po yung mga uh, updates dito sa aking rooftop garden. Okay, so guys, sana huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. Okay, so kailangan ko pang magdiskarte ng phone holder ulit. <laughs> See you sa next video. Bye! Happy planting!